Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng ABS-CBN News 35 minutes ago. The Bangko Sentral ng Pilipinas sees lower economic growth than the target this year. This is due to the ongoing flood control issue which has affected business sentiment. We need a credible resolution on this issue, said Bangko Sentral Governor Eli Remolona Jr. Okay. So, klaro, Bangko Sentral na ang nagsalita, no? Kasi, ang unang nagsalita, itong Secretary, ano, Security and Exchange Commission Chair Francis Lim na 1.7 trillion pesos wealth invested in the Philippine Stock Exchange biglang naglaho, pinull out ng mga investors dahil nga sa napakatalamak na corruption sa ating bansa, lalo na itong flood control scam issue. Ito namang isang special assistant to the President, Frederick Go, medyo, I don't know, how do I call it? Sabi niya, hindi. Solid pa rin ang business confidence sa ating bansa. <laughs> Ang galing. Hindi siya sumasang-ayon doon sa sinabi ng Securities and Exchange Commission. Fake news daw yung source ng SEC chairman, yung nawalan tayo ng 1.7 trillion investments sa Philippine Stock Exchange. Fake news. Pinagtatakpan. Okay pa rin daw. Solid ang business confidence sa ating bansa. Ay, siyempre, yun ang trabaho niya eh. Special Assistant for Economic and Investment. Yun. Eh, diyan siya sinisweldohan. Kaya sabi niya, okay pa rin. Solid. <laughs> Solid pa. O ano ngayon? Mr. Frederick Go. Sino ang paniniwala namin? Ikaw o ang Bangko Sentral ng Pilipinas?
Mabuti naman at naging honest ang Bangko Sentral kasi yan din ang trabaho nila. Kung ano ang totoo, sinasabi. I don't know kung ano yung economic growth target this year. Ang alam ko, nasa 6 point something eh. Kaya lang, within 3 years, 3 taon na ang administrasyong ito, palagi na lang ang economic growth palaging mas mababa. Ni minsan, hindi pa nila na over exceed o na lampasan ang economic growth. 23, 24. Oh. So ngayon, malagim na kalagayan ng ating bansa, mas mababa ang ating economic growth. Oh, maalala ko tuloy ang Pangulo nung eleksyon, nung Mayo, before election, pinagmamayabang na, tayo, Pilipinas, ang may pinakamabilis na economic growth sa Asia. <laughs> Ang gagaling mga promise eh. Ano pa yung mga promise niya? Bago matapos ang aking termino sa 2028, magkakaroon na tayo ng subway, yung electric, <laughs> yung train na bumabiyahe sa ilalim ng lupa. O ano ngayon? Nang dahil sa pinaggagawa ng mga kongresista, tinatanggalan nila ng pondo yung mga flagship project ng Marcos Jr. Administration. Kasama na yan, yung subway. Napunduhan na yan. Kasi foreign assisted projects ang mga ito. Dapat may counterpart ang Pilipinas. So sa National Expenditure Program, meron na. Para uusad ang proyekto, matatapos ang subway. Ang ginagawa ng Kongreso, inaalis nila yung mga flagship project sa program funds, ang isinisingit yung mga pet projects nila sa kani-kanilang mga distrito. Kaya tuloy, ang subway, supposed to be target matatapos 2028, na delay ng another 4 years. 2032 na matatapos ang subway at iba pang mga flagship project. So, ganyan na po kalala ang ating kalagayan ngayon. Nadagdagan pa yung US State Department report for 2025, ganon pa rin, napakatalamak ang korupsyon sa Pilipinas, kaya naapektuhan ang investment confidence. Nagsalita ang Philippine Ambassador to the US, Ambassador Romualdez.
Honest siya, prangka, sabi niya, definitely US businessman's confidence in the Philippines is affected due to this talamak nga korupsyon na kung hindi ma-resolve quickly, wala. Oh, paano nila ma-resolve? ICI? No way. It can never be resolved by ICI kasi nga, sabi ni Mayor Magalong, parang may, I don't know how will I term it, parang may pumipigil. May nasagasaan siya, kaya nag-resign na lang siya. So wala akong, I'm sorry ha, gusto ko sanang ma-resolve ito as quickly as possible. Kaya lang, it's all about leadership. Mahina. Walang, oh, yung ICI, anong sabi ni Congressman Edgar Erice? Nakausap niya ang isang member, isang commissioner. Nagplaplano ng mag-resign dahil walang ngipin ang ICI, walang contempt powers. Nagsasayang lang tayo ng pundo ng taong bayan, nagpapasweldo sa mga members, staff ng commission. Wala namang mangyayari. So, salamat, BSP, for speaking the truth. At least alam na namin na pababa ng pababa ang economic growth ng ating bansa. Kaya salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano, pwede na man ang gayud tampudong. Mababa da nga.
Ug karon nindot na gyud kaayo tan-awon ang balay ilang auntie. So ila na gyud na atop, ila na gyud atop ang gihatag sa ila nga yero. Nindot na gyud kaayo ang balay ilang auntie.
Salamat kaayo, sir, sa imong pagtabang, labi ra sa Ginoo nga gigiyahan ka sa Ginoo nga motabang ka. Usa, sir, salamat kaayo. Kay daghan pa kaayong nanginahanglan sa amoa. Unya sa labi ra sa imong kuan gi himo nga mo ay imong gisugo nga mag tan-aw og mga pobre nga wala ilang ikapalit. So salamat kaayo, sir. Daghan pa gid kaayo, sir, ang nanginahanglan dinhi sa among barangay. So diya ra ko kutob, sir. Salamat kaayo sa Ginoo ra gid magbalos sa imuha.
Salamat kayo, ante.
At sa iyo na no, sabi sila sa mamaya oh, yan na ikuan ang.